Gaya ng dati, special ang naging celebration ng birthday ni Rhian Ramos. Imbes na magkaroon ng bonggang party, mas pinili ng aktres na makasama ang mga batang may cancer. Ang chika, hatid ni Nelson Canlas.
Tuwang-tuwa si Rhian Ramos sa mga bata ng Child House Foundation kung saan nag-celebrate siya ng kanyang birthday kanina. Taon-taon daw naglalaan siya talaga ng oras para makipaglaro, makipagkulitan, at magsaya kasama ang mga batang may cancer.
Yung mga kids, they make me feel young. <laughs> Tapos gusto ko lang ma-enjoy nila yung araw na to para may talagang kiddie party.
Excited na si Rhian sa seryeng gagawin niya kasama si Dingdong Dantes. Kampante raw siyang wala ng intrigang mamamagitan sa kanila ng girlfriend ni Dong na si Marian Rivera. Sa isang interview kasi, kinumpirma ni Marian na maayos na ang lahat sa kanila ni Rhian.
Malaking bagay na ibigay mo ang tiwala mo sa isang tao pag makakatrabaho niya yung boyfriend mo, di ba? So, hindi ko yon minamaliit. Malaking bagay yun para sa akin. At na-appreciate ko. At saka, wala akong balak gawin para mawala yung tiwala niya.
Inaayos na raw ni Rhian ang kanyang schedule ngayon dahil malaki raw ang posibilidad na pumunta siya sa Las Vegas para manood ng laban ni Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez sa November 11.
Lahat ng mga hosts ng Manny Many Prizes, inimbita ni Ninong para nga manood. May hinanda na siyang ticket at parang ang kailangan na lang namin gawin. Yes, ninong na ninong talaga siya kasi talagang hinanda niya lahat. Kailangan lang namin gawin, sabihin lang namin kung kailan namin gustong umalis at bumalik.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.